Hello guys, magandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw po.
Magandang araw po.
Ngayon ang gagawin natin, tuturuan natin tong mga bata na to. Mga simpleng pagluluto sa paraan na mano-mano. Anong gagawin natin? Magluluto ng?
Kanin.
Ayan. Okay.
Bigas mo.
<laughs> Okay, let's go.
Hugasan na po namin Bigas.
Hugasan namin yung bigas. Tatlong beses. Ito na po.
Ako na maghahalo.
Lapit pa dito, lapit pa dito.
Lapit mo, bili.
Ilang beses hugasan niya?
Tatlo!
Hugasan mo kaya muna yung kamay mo.
Nakahugas na ako. Parang konti.
Sakto lang po yan.
Ayusin mo, di ko kaya.
Hugasan mo muna. Hugasan Hugasan mo na maayos.
Bilis ka, bilis. Ilagay mo. Oops.
Tapon.
Okay na.
Di ka marunong.
Marunong ako. Ayan yung pinag-ano namin ni teacher eh.
Sige, matubig na yan. Ang apat, ang ng sukat. Baba mo kaldero, lapit mo.
Ikaw daw yan.
Sa mahigit ng daliri.
Oo.
Hindi. Lapit mo dito, ang kaldero. Yan.
Ako na.
Yan. Tansyahin mo lang yung tubig. Kasi konti naman yung bigas. Hindi. Hindi ganyan yung pagsukat. Nasa ibabaw lang ng bigas. Hindi Ilapit mo kasi dito.
Nilubog yung kamay.
Yan. Nasukat.
Sakto lang, bilis. Sakto
Bakit may sukat? Baliktad yung kamay niya. Dito nakaharap yung ano.
Ay.
Dito tayo pag ganyan.
Sigaw, parang lagi naglalaro.
Okay na po.
Yan, ganyan karami. Sige, okay na. Babawas yung takip. Hugasan niyo muna.
Ya, bugasan mo yung takip.
Hugasan mo.
Hugasan mo maigi.
Hugasan mo ng kamay.
Sige mo.
Likod. Yan. Okay. Ayan. Ayan, salang na yan. Ay, ka na magbibigyan ha.
Ayusin mo. Eh po, kukuha na tayo mga bato.
Bato. Bigat.
Eh po, mano-mano.
Gagawa tayo ng papatungan ng ano?
Bigas.
Kaldero.
Sakto po, mali-mali tayo po. Yan na po.
Ay.
Yan po, nag-ayos na po kami ng salangan ng kaldero. At kukuha po tayo ng
Ah.
Kukuha na tayo ng panggatong.
Ano panggatong doon?
Asaan?
Ito po. Ito na po, nakakuha na po kami panggatong. Maliit po muna.
Opo. Asan gas?
Ayun o. Ito.
Ay.
Oh.
Lagyan na po ng gas.
May kapag may vlog. Ikaw na, kuya. Yan na.
Yan.
Baka masunog mukha ko to.
Ikaw magano ha, ikaw mag-sindi pagkatapos Eh, ay, lalagay mo.
Saan ko yung sisindi?
Isang pangan lang. Gitna, off, off na nga. O, layo mo to. Yan, oh. Sige, sige, sige. Sige. Bog! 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 Papalit tayo para sa... Ano lulutuin?
Kanin.
Kanin.
Ah.
Yan po.
Yan na, salang na.
Parang matutumba.
Yan na po.
Okay, hintayin natin ang... Hintayin natin ha.
Bigas.
Hintayin natin.
Maluto.
Maluto.
Kumulo! Maluto.
Ako na, ako naman niya.
Ah.
Parang di na ako nakakatry.
Tagal pa ba yan, Gab?
Hindi pa.
Tagal pa?
Opo.
Opo.
Kumulo na, hindi pa?
Hindi pa po.
Hindi pa po, kakasalang eh.
Ayan. Natututo na saing. Hindi puro order sa GrabFood.
Masarap eh. Tin, baka kumulo na.
Sige, tingnan nyo. Kulo na.
Tingnan ko nga, Gab. Yung guys, kulo na po.
Tingin.
Parang bumubula.
Kulo na po.
Kulo na, maya-maya pang konti. Sige, pakuloy mo pa.
Sarado na po ulit.
Ayan. Sarap mo na maayos.
Okay. Ah, sige, buksan nyo na. Tingnan nyo kung tama yung tubig, kung hindi ba... Ah, pwede nang hindi bawasan yan, di ba?
Opo.
Opo.
Diba?
Sarap.
Pwede na hindi bawasan, iinin na lang. Ayun, tatakpan ulit. Tapos, babawasan yung apoy. Kasi inin na yan. O, bawas dito, yung mga mahaba. Doon mo lang, igilid mo lang muna. Bawas na. Bawas, dito lang. Yan. Eh, huwag mong ganyanin.
Ay.
Ba't mo taktak? Hindi yan itataktak kasi mapapasok yan.
Ay, ito hindi
Yan lang, sige. O, dito, lagay mo dito.
Diyan mo na. Go, go, lagay mo.
Ay, hindi mahaba.
Yan.
Okay yan.
Yan. Okay na yan.
Ay, hindi mahaba.
Yan, pag nag-in-in, kailangan baga na lang. Wala na masyadong apoy. Tama?
Opo. Opo.
Yan, inin na yan. O, sige, tingnan nyo na kung luto na.
Tingnan po, titingnan na po namin.
Namin.
Oy,
Uy, luto
Oy, luto na.
luto na.
na.
Tama nga.
Tingnan mo nga, Gab.
Nanti lang. Luto na? Oo,
Oy,
Ikaw naman.
marunong na sila magluto, oh.
ano na magluto?
Luto na yung kanin. Okay na?
Good.
Ah, di ba? Simple lang eh.